What's up guys? Pag-usapan natin yung mga coins na patuloy pa rin binibili ng mga kolektor. So bukod sa mga commemorative coins na naka-blister pack, mga naka-box na may C O A, mga commemorative coins, mga silver coins, U S P I coins, ay meron pang mga ibang, ah, circulating coins na patuloy pa rin binibili ng mga kolektor. Isa na dyan guys is yung piso na year two thousand five. Ayan. Tapos nandyan din yung, ah, limang piso na year two thousand six. Tapos ang sa sampung piso naman guys ay, ah, year two thousand seven at saka year two thousand nine. So pagdating naman guys sa presyo, gaya ng sinasabi ko lagi, ang presyo ng isang coin ay, ah, may epekto yung, ah, kanyang kondisyon, yung kanyang, ah, mintage, at saka depende na sa buyer at saka seller. So may mga buyer kasi syempre na may mga budget din or may mga talagang price range na sinusunod pagdating sa pagbili ng mga coins. So kailangan din nilang tumubo. So depende na sa pag-uusap ninyo yan guys, no? So para mabigyan lang kayo ng idea, sa piso na two thousand five ay, uh, nasa range siya ng around four hundred to seven hundred. Depende na lang sa kondisyon at saka sa usapan ninyo. Sa year two thousand six na limang piso, ang, uh, range niyan is one thousand pataas. Depende sa kondisyon. Tapos sa two thousand seven at saka two thousand nine, uh, may mga bumibili niyan guys no, ng around two thousand to, uh, two five, no? May iba naman mas mababa. So depende na yan guys, no, kung sino yung, uh, makausap ninyo na, uh, nag-hunt or, uh, bumibili ng mga coins na yan. So yun guys, mga presyo ay, uh, paiba-iba. So iba-iba yung mga inaalok or, uh, mga price range ng mga buyer. So check nyo na lang guys sa mga Facebook groups at uh, mag-observe kayo regarding sa mga price ng mga coins gaya ng mga nabanggit ko sa inyo. So yun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.
Yun lamang guys para sa video na ito. Sana meron akong naibigay na konting information regarding dito sa coin na ito. At uh, muli, maraming salamat sa panonood.